Magandang hapon, mga kalaki. Tawag na naman po ulit tayo dahil ito po, kababasa ko lang po, oh, chat lang po niya. Tingnan niyo po. Friday po. Ayan, nabasa ko po Friday 11 p. Sabi niya, "Hi Sir Red, pwede mo ba akong bigyan ng 2 digit? Kailangan ko po kasi pambayad ng kuryente at wala po akong mapagkukunan kasi wala po akong trabaho. Pangasinan po ako. April 1, 1973. Salamat, sir. Kung mapapansin mo ako." Aba, syempre mapapansin kita. Okay, re-reply natin. Okay, ayan po. At syempre po, tatawagan natin ngayon yan. Kailangan sumagot po siya, mga kalaki. Kailangan sagutin niya. Ay, ano ba? Ba't di mo sinasagot? Oh, April 13 ngayon, no? Ayaw mong sagutin. Grabe, April 13. Sayang. Naku po. Paano gagawin natin yan? Hanap ulit tayo ng iba. Hanap na naman tayo ng iba. Kung sino naman ang pwede nating tawagan. Eto, ano sabi niya? "Hello po." Hello naman po eh. Nag-hello lang naman siya. Etong isa. "Bigyan mo po ako ng lucky numbers, Kuya Red, para po panggastos po kami. Kailangan ko po ng pera ngayon." Hindi naman niya sinabi kung anong kailangan niya na pera, kung para saan niya gagastusin. 'Di ba? Ikaw na nga lang tawagan ko ngayon. Tatawagan kita kasi, oh.